Good morning sa inyo mga katrops, ang bata sa inyo at sa atin, sa lahat ng mga kasingkit natin dyan, no? And magagamit na nga natin itong cellphone mount holder sa may helmet, no guys. And subukan natin mag-video-video, no guys. And isa na rin ito sa mga pangarap ko. Pero hindi kagaya ng ano guys, na sinasabi na GoPro na guys. Uh, tsaka na yan siguro. Hindi pa para ngayon nakalaan lang guys. And then, yan. Uh, subukan natin. And peace out. Guys, yan. Good morning sa inyo mga kasingkit, no? Andito nga pala tayo sa ating motor. And subukan ko mag-motovlog na, no? And yan. Punta muna kami sa kabila para sa mga dogs namin, no? Baka makapirate ako guys. Ayan na lang guys. Okay guys, hintayin na lang natin si Missus No? Nakalimutan niya yung helmet yan eh. <laughs> Nakakamadali, baka makapirate tayo guys. And biyahe muna tayo. Baka itong mga video na to na naka-landscape, uh, mapupunta na to sa YouTube channel natin, no guys. And samahan nyo ako sa aking uh, journey, no, with my O B R wife. Yan, ang aking missus. Follow nyo na rin sa Facebook, no guys, Mary Jane Tolentino and Jen Jen uh, M Tolentino sa kanyang version two na account. Okay guys, let's go! Biyahe na tayo guys. Let's go! Biyahe, biyahe muna tayo guys. Kasi hindi sa lahat ng oras ay alam niya na. Okay guys, andito na tayo sa may Amelia Heights palabas, no? And dadaan tayo ng Daang Hari, papuntang ilog, no guys. Medyo mabigat din pala maglagay ng cellphone dito sa helmet. Mabigat siya, babe. Hindi ko expect na ganito pala siya. Uh, dito is Daang Hari guys. Yung palabas ng ano, sasakyan. Bagal ni tatay.
Hi guys, yan. Dito na nga tayo sa Negros, no? And linggo ngayon. Shoutout nga pala sa lahat ng mga busy pa rin ngayong araw. Hi guys, nandito na tayo sa Marketplace. No? Dito yung mga dogs, yung mga pamangkin ko. Sila yung mga And kami doon sa kabila. Ito naman. After dito guys, punta naman kami ng palengke. Sa palengke lang ba tayo?
Ano yung K F C?
Ah, sa S M din. Hi guys, andito na nga kami sa Cerritos, no? Yan, nandun na yung motor ko. Eh, yung helmet, medyo nangangalay pa ako, no guys. Kailangan kong ayusin yung helmet ko para maging ano siya, kampante sa ulo ko. Ganun pala experience ng may cellphone sa ano, sa helmet, no guys. Medyo mabigat talaga siya. Para siyang nakasabit sa ulo ko. Yun, uh, ayun yung naging ano ko, experience ko na may moto cellphone holder sa helmet, no. Ah, uh, ayan. Nandito yung mga dogs nasa loob, sa loob sa loob. Ah, naglilinis na ako. Ayan. Ayan silang tatlo. And mag-asikaso muna ako guys, no. And peace out guys. Uh, tapos na nga kami dito sa Cerritos, no. Si Kelly gising na, hindi ko na na-videoan siya. Nandito na sa time-lapse. And then yan, papaligo sila ng dogs. Napakain na namin sila. Ayun si Mama, si Boo, si Andy ando sa loob. Andy! Yan. Paligo na yan mamaya maya. And alis kami ni Missus Punta na kami ng next routine namin. Mamalengke naman kami. Bukas yan, Boo.
Bukas?
Oo. Lagay ko na muna to guys. Cellphone ko sa ano. Okay naman siya.
Hindi pwede naman siya. Space ganun.
Pagtsagaan lang muna ngayong araw. Ay guys, biyahe na kami. Bye ma! Natin si mama. <laughs> Bye ma! Bye Boo! Bye Andy!
Yan guys, tapos na kami dito sa aming first and the last ever, nothing else. <laughs> Ano daw? O, kuha mo yung Mingming. And si Kelly, bumili ng ulam. Kakainin niya naman kapatid. Eh, next namin naman is sa uh, wet and dry market naman tayo. Mag-S M pa ba tayo? Oo nga pala, no, wala kang beef. Beef, hindi brief. <laughs> Bye guys, yan, dyan na tayo and peace out.
Wala eh.
Dapat bago mag-February pala, meron na.
Mm.
Kasi alam naman nila summer na.
Kaya lang baka itong main, mainit na si ulan-ulan pa kasi.
Ang gagawin nyo niyan, mano-mano gumawa ng ube.
Hmm.
<laughs>
Ano? Hirap siguro yun. Pero ma, maano, ma- mura lang yun, no?
Mahirap nga. At mura nga na yun. Tiyaga lang sa paghalo.
<laughs> Kayo nagluto ng halo-halo rin kayo.
<laughs> Nagawa si Missus ng halo-halo.
Ah, dito ko sa kabila.
Pinagtitinda, Nay. Ah, sige, Nay. Ingat, Nay.
Isa.
Okay na to?
Oo. Ay, kulang pa ako.
Kalasal mo. Kalasal mo, meron niya, panigurado. Wala, wala akong masisilungan. Lagay ko na lang muna yung helmet. Yan guys, andito kami sa John V General Merchandise. Every time na namimili kami, ibang produkto binibili namin dyan kaila ano, John V. And kung gusto nyo bumili ng kung ano-ano, punta lang kayo dito sa Molino Wet and Dry Market. Shoutout dyan sa mga store na yan. Yung mga pinagbibilihan ko na yan, lahat dito. Halos lahat pinagbibilihan ko sa lahat. Yan, kahit yung mga sabon na yan. Ah, uh, dyan ako nabili. Shoutout dyan kay Tol. Sewing Station, kay R P A, dito kala namin kami, kami na yan, yung Yosian, kay Aldwin, kay John V, and kay Selma sa likod, and sa mga gulo yun dun. Ah, kapatid ni Ate Weng yan, shoutout. Hi guys, yan, tapos na kami dito sa palengke, punta naman kami ng uh, S M neto, no? Saan naman tayo niyan?
S M, ulit-ulit na lang ba tayo, Dan? Beses mo na tinatanong.
Oo, eto.
<laughs> Sanay na tayo sa init.
Safe ba yan dyan?
Oh, safe naman yan.
Ayan.
Punta na tayo S M. Ay, nakalimutan ko.
Oo, ilang beses na sinabi ko na.
Nakalimutan ko yung ano, dishwashing liquid. Hindi ko naalala.
May ibang paraan naman.
Ha? Ang sabi mo?
May ibang paraan naman.
Sige, join na lang. Hi guys, uh, dito na nga tayo sa S M, no? Hindi ako makapasok sa S M kasi puno yung free parking ng mga bike. Tapos, yung parking dito sa may S M naman is forty. Siyempre, titipid kami. Uh, si Missus, pinauna ko na sa loob. Once na nakapasok ko dito sa may free parking, pang-apat kasi ako guys yan. Tatlo dyan, tapos ako yung pang-apat. Tapos yun, antay-antay lang tayo, and then kung makapasok man tayo o matapos kagad si Missus, okay lang. Yung paghintay ko, tsaka yung pagtapos ng ginagawa ni Missus na. Yan guys, sensya na kayo sa itsura ko kasi hindi pa ako naliligo. <laughs> uh, alas dose na rin no guys. Yan. Uh, dito muna tayo, antay lang tayo ng magiging parking, no. Tapos nakita ko may mga halaman dito. Makikita nyo yung mga halaman na yan. Pinapasok din nila yan after nila na mapaganda ulit yung ano nila, itsura ng halaman. Yun, yun lang guys. Eh, ang update ko dito. <laughs> Na-share ko lang din. And shoutout sa security natin dyan sa parking ng mga motor, no. Salute sa inyo dahil may libre tayong parking para sa mga motor, no. Pero sa ibang lugar katulad ng S M San Fernando guys, wala siyang ano, uh, parking. As in, kahit yung mga sasakyan, walang parking. Pero meron naman sila yung valet, tsaka yung meron din silang car ano parking na may bayad yan. Siyempre, yung mga ano, mga nakasaramik, panigurado nasa loob yan. <laughs> Ayaw niya lang madumihan ng sasakyan, no. Yan lang guys, and stay tuned and peace out. Yan guys, so yung mga inaalagaan niya ng halaman yan dito sa S M. Pinagpapalit-palit lang naman nila yan. Tapos alagaan nila dito sa sewage treatment plant. Yan, sa likod niyan, uh, inaalagaan nila yung mga para maipasok nila sa loob ng S M Molino. Yan, makikita nyo medyo maganda na yung ano, tingkad ng mga halaman, no, na naka-flat surface na sila at saka malinis. Ganyan yung mga trabaho nila, mga maintenance yan guys. Until now, hinihintay pa natin si Missus no. Shoutout sa mga maintenance ng S M, no, City of Molino. Talagay nila sa loob yan guys.
Uh, hindi ko expect na pang-apat ako dito sa parking. Pero <laughs> after na paghihintay namin dito ni Missus almost magwa one hour na, no guys. Ay nako. Ang hirap ng parking. Ng free parking dito sa S M Malino. Ah, uh, yun. Hindi ko sure kung may lalabas na isa. And pangalawa ako eh. Baka maging pang-una na ako. <laughs> Pero patapos si Missus eh. Nasa cashier niya eh. Mahaba lang daw pila pero I think lalabas na siya as of now. Mahara, mahaba rin ang pila doon sa cashier. Almost daw na hanggang dulo. My God. Sunday talaga, no? Tapos marami talagang tao sa loob, no? Yun, di ko ina-expect na ganun kahaba yung pila, no? And abang-abang lang tayo. Abang-abang lang tayo kay Missus, no? And as of now, I think tapos na talaga siya. And abangan ko lang siya dito sa may likod, sa may entrance, entrance parking ng mga sasakyan. Siyempre doon sa unahan, ano naman yung mga nagko-commute din yun. I think palabas na siya. Let's wait as soon as possible na kailangan na rin namin makauwi kasi magtitinda na rin kami. Hindi pa kami nakakapag-lunch guys eh. Ah, late lunch. Grabe na to. Okay guys, yan. Tapos na nga si Missus no. Grabe, isang oras kami naghihintay dito. Hindi naman kami. Ako lang. Ah, si Missus nagpunta ng Hypermart. Oh my God. Halos ako na eh. Ako na yung nakapila dyan sa unang-unang yan eh. <laughs> Kaso nga lang, wala. Wala tayo choice. Ah, yung hinintay ko isang oras. Tapos, wala, wala pa rin parking. Yan, mga yan. Tignan nyo. Sabi niya full. O, yan. Papasok na yan dyan. Tapos, sa loob na sila. Babayad na sila. No choice. Kaya ako talaga, maghintay ako dito. Yun. Abang-abang ako talaga. Pero, tapos si Missus eh. Nagawa niya na lahat yung ginagawa niya doon sa Hypermart na kailangan niya bilhin. Alright guys, uh, yun. Salamat sa uh, pag-abang <laughs> sa ating motovlog, no. Uh, magiging upload ko na ito sa YouTube channel ko, no guys. And then, hindi ko sigurado kasi kung pwede to sa ano, Facebook. Sa may video, no guys, sa uh, in streams ad. Pero no choice guys. And thank you for watching. Abang tayo missus Guys, ano ba yung tsura ko? Ayan, makita ng side mirror guys kung ano itsura ko, no. Ganyan itsura ko. Ang bigat pala. <laughs> Ang bigat pala ang merong cellphone dito sa helmet, no guys. Ayan, Diyos ko po. Maluwag na rin kasi itong helmet ko guys. As in, almost five years o magta ten years na yata itong ano ko. Ay, hindi naman ten years guys. <laughs> five years lang guys, no. Ayan, si missus na. Parating na. Kasi bangot na naman niya kasi mga balang pila. <laughs> Ayan guys. Bangot na naman. Isang oras siya nakatayo guys. Ayan, pagod na siya. <laughs> Stress ka?
Nakalimutan ko mag-post.
Yung?
Postcard.
Mabigat. Anong mabigat yan ito?
Kainis.
Naka-play ako.
Ah.
Sisira na. Kasya pa ba yan dito?
Hmm, chips to. Hindi pwede ito mag. Yan na lang kaya. Lagay mo doon.
Hindi, pwede yan dito. Nakabili ka? Ayusin mo na lang.
Pwede naman ako may hawakan. Tatlong ban.
Dito na lang sa akin. Hi guys, uh, babiyahe na kami, no, ni Missus Hi guys, andito nga tayo sa bahay, no, and maraming maraming salamat sa inyo sa panonood and thank you very much sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, no, sa lahat ng mga katroops uh, since two thousand seventeen, yung mga ka-Fs, and sa ating mga friends and family, and laging nanonood yan sa subaybay sa atin, no guys. And then yan, sa lahat ng mga kasingkit natin sa Facebook, and thank you very much, and uh, subscribe nyo rin ako sa YouTube channel, and then sa ating uh, Facebook, uh, follow nyo na rin ako. And stay tuned na kayo sa ating vlog. And masakit pala sa ulo yung ganitong moto uh, helmet, no guys, na tinatawag na mount sa ano sa helmet, tapos cellphone nando doon. Medyo masakit sa ulo and then mabigat siya. Tapos I think maluwag na yung ano ko, helmet ko, kasi matagal na rin yung helmet ko, almost five years na rin itong S E C helmet. And stay tuned na tayo kung kailan tayo magkakaroon ng bagong helmet, no. And thank you for watching and peace.